Meron pa guys, meron pa guys, kita. Ayun guys. Ayan, ayan, ayan.
Ay.
Fire. Marami nga. Ayun o, sa baba pa.
Oh.
Pasa nyo sa akin. Pasa sa akin. Magkatabi-tabi, marami. Thank you Lord.
Ayun pa, ayun, ayun.
Ito pa, dito pa sa lalim. Yan o. Oh, mahulog, mahulog, mahulog. Oh. Ayun guys. Plus 2. Bagong salang. Mga guys. Thank you Lord, thank you Lord. Ayun, salamat sa Panginoon. Ipakita mo do. Angatin mo do, ha. Mamaya pagkatapos. Thank you Lord, thank you Lord. Mando. Oh. Sa. Ayan. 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 Thank you Lord, thank you Lord. Mga golyasan guys, mga golyasan. Do, shout out do.
Shout out sa mga kaibigan.
Kumusta ang panagat?
Okay lang. Marami marami ang huli ngayon.
Ayun guys. Ah. Hello guys. Ay.
Hello. Ay mga guys.
Good evening, good evening, good evening. Ah, nandito ako sa Quezon ngayon. Sumakay ako dito sa Almar. Hindi ako nakasakay sa amin kasi yung amin walang tao. Kaya ayun, sumakay ako sa Almar guys. Oh, nakalima na kaming golyasan. Thank you Lord. Ayan oh. Salamat sa Panginoon. Magpapatuloy pa kami magbatak guys. Singit-singit lang yung video natin oh. Okay, tuloy-tuloy. Thank you Lord, thank you Lord. Sana may marami pa.
Marami pang kasunod.
Marami pang sunod. Pangilang banata to?
Pang-apat.
Pang-apat na banata pa to. Meron pa tayong 5 guys. Siyam dala natin. Shout out, shout out, shout out, shout out, shout out, shout out. Ayan. Oh. Gulyasan, pila ka buok. Upat nagkumpul. Kasunod pa yan. Marami pa yan. Thank you Lord.
Marami pa yung kasamahan. Lalaki. Lagi ng watang, may